Mag senior citizen, dalawampung taon na lang senior citizen na ako. Basta hanggat nandito kami ni Ate Rida, sisiguraduhin po namin na mabigyan ng suporta ang mga senior. Nyo, nandito na naman po tayo na kung saan ay tayo nagpapamahagi ulit ng, sa ating ikalawang araw dito sa pagpapamigay ng social pension dito sa ating mga senior citizen. Alam niyo naman na taon-taon ay nilalagyan na ng pondo ng city government ang pensyon ng ating mga senior citizen dahil alam namin na napakatagal ng panahon na hindi sila nabibigyan coming from the national government. Kaya pinagtutulong-tulungan na namin from the national, local, para lang mabigyan natin ng suporta at tulong ang ating mga senior citizen. Ibigay ng national government yung mga pension na yan, eh talagang taon-taon po naglalagay ng pan, ng pondo ang city government para yung senior citizen ay matulungan na po natin talaga.